Hello guys, tignan mo yung akyatin namin, oh.
Grabe ang akyatin namin.
Ang taas. Oh.
Taas. Tingnan mo naman ang sila.
Ito, oh, ang taas-taas. Oh, tignan mo yung sa kabila, oh.
Ako mga Chinese.
The beauty of Hong Kong. Oh. Oh. Wow, oh. Grabe ang baba, oh. Ayun, doon kami galing. Tapos andito na kami. Oh. Oh, puro bato. Oh. Parang Pinas lang. Oh. Yan si Ate Che, oh. Pagod na pagod na si Ate Che. Say hi, Ate Che. Shout out, Ate Che.
Hello!
Say hi, Ate Che. Shout, Ate Che. Shout! <laughs>
Pagod! Grabe! Ha? Hiningal ako. Grabe, bato-bato. Tingnan mo naman.
Andun sila, oh, nakatambay sila doon.
Grabe naman, inakyat namin.
Oh, grabe ang baba. Ayun, oh, doon kami galing. Oh.
Oh!
Ayun ang taas.
Pataas na kami.
Ayun si tita, oh. Daming buhat pero
Tinatawanan ako ni Sis Willie.
<laughs>
<laughs> Sis Willie, napasubo ako.
oh. Doon kami pupunta. Ayun, doon kami pupunta.
Oh, Sis Willie, ang taas.
Ang taas, taas. Nakapagod. Oh. Doon kami pupunta. Andun pa yung mga kasama namin nagpipicturan.
Mabuti hindi ka sumama. Kasi pagbaba ko nito, talaga si sexy ako. Yung mga paya.
<laughs> Buto talaga, buto. Talagang buto. Buto't kalansay, tabi-tabi po sa bangkay, nalulubog, lilitaw. Ayan si Kako, kayang-kaya rin umakyat. <coughs> Oh! Ala, ano yun?
Ay,
Oh, yung iba nagsasalita. Kuwak, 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 kuwak. Martinez yata.
wala dito sa Hong Kong.
Uwak. May Uwak. Oh, mabato.
Hoy! Nasaan si Sis Lily? Bakit nag-ikot-ikot kayo? Dapat nagkaroon kayo. Nag-shortcut.
Lina kaya ah. Oo, dito.
Nag-ikot-ikot sila. Si Sis Lily, tinan mo. Akin na daw yung balabal mo kung hindi mo ginagamit.
Yung?
Ikuper ko sa mukha ko.
Yung?
Balabal mo.
Ito ginagamit nilagay kina pang cover nga sa ano? Sa katawan ko. Kasi super init. Buti nga ikaw maputi ako, nangingitim. Magpapaputi rin ako, ate. <laughs> Kala mo ah. Wow. Mabato.
Là, j'ai genre trois quatre opportunités où je me et honnêtement, euh,
Wow, ang taas. Wow. Kapagod. Grabe guys. Ang taas. Kakapagod. Walang hangganan na to.
Kasama mo ngayon?
Ah.
Ay, marami pala kayo.
<laughs> Marami kami. Saan ang labasan? Manang Jul, saan ang labasan nito?
Diyan din. Diyan din, kung saan ka pumasok, doon ka lalabas.
Woo!
Kung saan ipinasok, doon ilalabas.
Talagang maraming ilalabas pag doon na pumasok.
Sarap ba yun?
Sarap yata. Ay, masarap yun. Natikman ko na.
Masin yun, may hirapan yun pag-akyat. Saan yung mga seniors natin?
Wow! Fresh air!
Wala pa yan. Wala nang tubig. Wala na. Naku. Kunti-kunti na lang. Patak-patak na. Oo, patak-patak. Doon, dagat mo doon. Kung dito tayo akyat, ano, doon na lang sila. Dito, pag ganun din, maraming view dito. Mga ano, wala basa yung view. Yun ang doon. Yun na lang ako sa nila.
Ang galing naman! Fresh!
Umaga. Sabihin mo kay madam mo, ma'am, nandito ako sa bundok, sunduin mo ako dito. <laughs> Hindi makababa. Tapos sabihin ng amo, sige, dyan ka na lang magbantay ng aeroplano. Ah, pauwi sa inyo.
Ay? Magbantay, magantay.
Ah, magantay. Ay.
Pabantayin mo ba naman ang aeroplano, Kalo?
Sosyal tong kwan na to, kaibigan. Puro tiles, sopa. Kahit ganun lang sana yung mapagawa ko sa bahay namin. Oh, hindi ko pa ma-afford. Another one hour ulit. Grabe kayo. One hour ulit. Dapat na nag- Meron pa akong hiking bukas. Tama ako ng bukas. Hindi. Ako, kami. Yung dating sa sa kampo.
Buot ako sa
Live
Mamaya dami.
Lubat akong tata.
Mo lang aron. Sad ko na ta.
Kita gaya.
Ne, adda pa'y gasgas to'y sakak dito yun.
Di ba mo ti pangawid ah.
Remembrance.
Remembrance di imis buak.
Ay, yeah.
Ah, I remember ah large medium.
The remembrance ko di imis buak.
Magtangaya kanyang tinatudo.
<laughs> Sumarot. <laughs> Kista yan eh. <laughs> In break to'y sakak so kaya sakak tinatamaan.
Ibis nga virgin pa ko ma, ma-virginize talaga.
Hmm.
Diyan na sila oh.
<laughs>
Hindi, matagal pa yan sila. Si Ate Che pa lang.
Hindi, si ate lang niya. Si ate Che lang niya.
Si Ate Tess lang yan. Ate Che lang yan.
Baka malusaw-lusaw dyan yung pananak ko yan.
Si ate Che lang niya. Sabi niya, kaya ba? Kakayanin mo.
Bukas masasakit na yung mga paa, mga
Di ba parang mas okay dito kasi dun sa una natin tayo? Kasi hagdan wala.
Yung tag niya?
Sa, sa Mesho Hall ba yun?
Maraming hagdan doon.
Ayan. Sa sa
Sa may ano yun.
Yung pinunta natin, hagdan-hagdan.
Kaya nga.
Doon talaga dito ko ang ano te. Sa gabi, pag, paggising ko sa umaga.
Ako wala. Pero
Parang pag
Pagdating mo, minom ka ng ano, Panadol. Para hindi mo maramdaman yung sakit.
hindi maganda.
meron pa rin. Kasi parang na ano, nabigla na naman yung mga
Hindi, pero after three days naman, maganda yung pakiramdam mo, no? Dalhin ko sila next time.
anong pa
Sama na ulit kayo.
hmm?
Yan, sa Chunmon. Dalhin ko sila.
Sa pinuntahan natin?
Ano sa atin si Ong?
Oo.
Hindi hindi ako makapaniwala, kaya-kaya niya
Huwag kang pupunta doon, magdanan yun.
May hagdan, may hindi.
umakyat eh.
Kaya namin natin.
Ikaw naman, dinidiscourage mo agad. Grabe. Kaya maya namin yan. Kaya yan nila. Lalaki ng katawan. Aray.
Basta may pangpalakas kami na lulutuin natin yan.
Ah!
Kakasabi mo lang kanina, lahat ng beras yung ba, hindi, hindi ko nababalik. Ba't pababalik ka?
Oo.
Kasi hindi pa namin napuntahan natin.
Kaya pumunta kami na.
Hindi, gusto ko ate yung the second the highest.
Tubaw ka tani, nagtulong ni.
Ano sa'yo?
Grabe.
Kal ano yun?
Hindi, oh, ay.
Kala ko inchik.
Tatayo lang ako.
Galing ah.
Akala ko inchik na yung dumating eh.
Yes! Ate, bilib na ako sa'yo.
Aguilar. Camp Aguilar.
Nung unang hiking, ayaw niya, di daw niya makakaya.
Siya ang senior na nauna.
O, ngayon, nakaya mo na, o, di ba?
Hindi ka rin pamasahe, nagatayo. Ate man nagkuripot.
Challenge. Challenge mo na yung sarili mo, Teo, di ba?
Laro.
Nagawa mo.
Basta walang mga transaksyon. Huwag ka muna mag-transaksyon dito.
Wala pa sila Ate Lee dyan nung nakita mo, o papaakyat mo.
Sayang.
Papakit na sila.
Pangalawas pa yan ng online class.
<laughs>
Diba? Kahit online class, may allowance yun.
Hanap na nila. O, di ba? Lahat dito sila dumadaan mo. Hindi din dyan, ma. Na, dito tayo sa marami. Baka tayo ay sa mapunta.
Ikaw naman, tinignan ko, nandun ako kanina, nandun, no?
Madakol tayo.
Sightseeing ko na.
Grabe naman tong negatibong pag-iisip nito. Always be positive, my dear. My dear auntie.
Gusto na, nabilib talaga ako sa mga riders lang. Oo nga, nakuha mo yung photo, no?
Tama na nga yan.
Huwag mo na, huwag ka muna mag-music. Huwag mo na mag-music. Wala kang pake.
Hindi nila bubuksan kasi almost ten minutes.
I don't care.
Sa bagay, sabi one minute lang pwede na panoorin.
Sana yung dati eh. Pag, pagdating nila dito, alam mo.
Ta, akyat ka nga dyan sa puno, ta.
Oo, sa akin, gawa ko ng dito raw.
Akyat ka dyan sa puno.
Makikita ko.
Ah, ano naman ngayon kung makikita nila.
Hindi na nga. Sabi na naman ni Junior, kung ano-anong iniisip mo. Anong tawa-tawa ka dyan? Meron?
<laughs>
Videoan mo nga yan, Jeng.
Ate, kasi sa akin, tawa-tawa. Ha?
Videoan mo yan, Jeng.
O, ta, hindi, may sinasabi siya sa akin. Tingnan mo, oh.
識講廣東話有啊，識聽啊。
Wala bang nakaintindi dito sa akin? Ikaw lang ate ko. Na selfie.
Hindi pa ba ako?
Rosing daw, mag-ingat ka.
Thank you.
Sese.
Okay.
Sese, thank you. Sinasabi ng amo ko sa akin,
Yung alaga ko, tutu. Ayan, thank you.
Kaya
Tutu.
Yung nga itutok sa akin.
Nakatutok ba sa'yo? Nakatutok dun sa building.
Kita lang sa ni ate. Pero lumilakas ka. Hindi mo dinamihan yung tubig. Baba tayo, kuha tayo tubig.
Sasakit kayo ulit.
Lagyan pa ito mamaya.
Hindi ko pa kasi yung bawas. Wala na tubig na no sa ibaba.
Minom nga ako doon.
Oh, uminom din ako nung nagsabi pa na, na, na umi, nakaka, ano yon?
Saan?
Uminom ako kay, ma, first time ko makain sa Hongkong ng tubig na fresh, yung sa mas matagal na.
Kasi tinignan ko yung ano, naka,